Napapansin mo ba na sa tuwing may kaaway ka o hindi pagkakaintindihan, parang nawawala ka sa sarili mo? Para kang sumasabog o kaya naman bigla ka nalang tumatahimik kahit galit na galit ka na sa loob. Ayon sa neuroscience, hindi mo kasalanan yan. Wiring yan ng utak mo. Pero ang good news, kayang-kaya mo itong baguhin. Oo, pwede mong i-rewire ang utak mo para harapin ang conflict na parang isang expert. Kalmado, malinaw ang isip, at may kontrol sa emosyon. Paano? Heto ang sampung powerful techniques na binaback up ng science para matutunan mong maging matatag sa gitna ng gulo. Number one, kilalanin ang trigger. Alamin kung ano ang nagpapainit ng ulo mo. Isa sa mga pinakaimportanteng hakbang sa pag-handle ng conflict ay ang pagkilala sa sariling trigger. Yung mga bagay na agad nagpapainit ng ulo mo, nagpapabilis ng tibok ng puso mo, at nagpapawala ng kontrol sa emosyon mo. Bago mo pa maayos ang kahit anong labas na problema, kailangan mo munang maunawaan kung anong nangyayari sa loob mo. Sa bawat pagtatalo o tensyon, may bahagi ng utak natin na agad umaandar. Ito ang tinatawag na amygdala, na para bang security alarm ng katawan. Kapag may naramdaman itong banta, kahit hindi pisikal, kundi emotional o psychological, agad itong nagpapadala ng signal para mag-react tayo. Doon pumapasok ang biglaang pagtaas ng boses, panlalaki ng mata, pagkuyom ng kamao, o kahit yung silent treatment na hindi mo rin maintindihan kung bakit mo ginagawa. Pero heto ang catch, hindi lahat ng trigger ay halata. Minsan, simple lang ang nangyari, pero matindi ang naging reaksyon mo. Bakit? Kasi baka may nakaimbak na memorya, takot, insecurities, o past trauma na naa-activate sa mga ganitong sitwasyon. At dahil hindi natin ito agad namamalayan, ang tendency natin ay mag-react sa paraang hindi natin talaga gusto. Tapos sa huli, nagsisisi tayo. Kaya mahalaga ang pagiging self-aware. Hindi sapat na alam mong galit ka. Kailangan mong tanungin ang sarili mo, bakit ako nagalit? Anong eksaktong salita, tono, o kilos ang bumangga sa loob ko? Kapag nasanay kang kilalanin ang trigger mo, nabibigyan mo ang sarili mo ng kapangyarihang pumili ng tamang reaksyon, imbis na magpadala sa unang bugso ng emosyon. At sa tuwing ginagawa mo ito, unti-unti mong nire-retrain ang utak mo. Nagkakaroon ng space sa pagitan ng naramdaman at ng gagawin mo. Sa space na yon, nandoon ang power mo para baguhin ang takbo ng usapan, para piliing manatiling kalmado, at para hindi ka na kontrolado ng galit, kundi ikaw na ang may hawak ng manibela ng emosyon mo.
Number two, gamitin ang technique na name it to tame it. Madalas kapag galit tayo, takot o na-stress, ang unang reaksyon natin ay either iwasan, itago o isuppress ang nararamdaman. Pero ang hindi alam ng karamihan, kapag hindi natin pinangalanan ang emosyon, lalo lang itong lumalakas sa loob natin, parang apoy na tinakpan ng takip. Hindi mo nakikita, pero lalong umiinit sa loob hanggang sa sumabog. Sa loob ng utak, ito'y epekto ng amygdala, ang bahagi ng utak na kumikilos kapag may nararamdaman tayong matindi. At kapag ito ang umaandar, bumababa ang kakayahan nating mag-isip ng malinaw. Pero ayon sa neuroscience, may simpleng paraan para pabagalin ang emotional na init na yan, at ito ay ang pagpangalan sa nararamdaman. Ang tawag dito ng mga eksperto ay name it to tame it. Sa tuwing sinasabi natin sa sarili natin kung ano ang eksaktong emosyon na nararamdaman natin, hindi lang basta tayo naglalabas ng saloobin. Literal nating binibigyan ng direksyon ang utak natin para kumalma. Kapag pinangalanan mo ang emosyon, ina-activate mo ang prefrontal cortex, ang logical at rational na bahagi ng utak. At sa simpleng hakbang na ito, unti-unting humihina ang kontrol ng amygdala at nabibigyan ka ng kakayahang tumugon ng mas kalmado, mas malinaw at mas matalino. Isipin mo ito na parang flashlight sa dilim. Sa sandaling ilawan mo ang emosyon, nawawala ang takot sa hindi mo maintindihan. Sa halip na malunod ka sa bigat ng nararamdaman, nagkakaroon ka ng mental clarity at emotional distance. Halimbawa, imbis na basta mo na lang sabihin, ang sama ng pakiramdam ko, subukan mong maging mas particular. Naiinis ako kasi hindi ako pinakinggan. Natatakot ako na baka ma-reject ako. Sa ganitong paraan, hindi lang basta emosyon ang nararamdaman mo. Naiintindihan mo rin kung saan ito nanggaling. Hindi ito magic, hindi rin ito instant. Pero bawat pagkakataong pinipili mong pangalanan ang nararamdaman mo ay isa ring pagkakataong binabago mo ang wiring ng utak mo. Paulit-ulit, araw-araw, hanggang sa dumating ang panahon na sa halip na magpadala ka agad sa emosyon, automatic na nag-iisip ka muna. At yan ang simula ng tunay na emotional mastery. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng galit, lungkot o takot, huwag mo agad itong itulak palayo. Harapin mo, pangalanan mo. Dahil sa simpleng hakbang na yon, unti-unti mong tinuturuan ang sarili mong maging kalmado kahit sa gitna ng gulo. Number three, i-practice ang deep breathing. Kalmahin ang nervous system. Alam mo ba na sa isang simpleng paghinga lang ang literal na makakapagligtas sa'yo mula sa gulo ng emosyon? Hindi ito biro. Kapag tayo'y na-stress o naiinis, ang katawan natin ay agad na pumapasok sa tinatawag na fight or flight mode.
Para kang biglang sinuntok ng hindi inaasahang pangyayari. Bumibilis ang tibok ng puso mo, pinapawisan ka, at minsan parang naiikot ang sikmura mo. Ito ang epekto ng sympathetic nervous system na parang alarm system ng katawan mo. Automatic ito, hindi mo na kailangan utusan ang katawan mo. Kusang gumagana. Pero ang problema, minsan overreactive siya. Konting conflict lang, ang utak mo nag-aakalang may life or death situation na. Dito pumapasok ang kapangyarihan ng deep breathing. Kapag sinadya mong huminga ng dahan-dahan at malalim, pinapagana mo ang kabaligtaran ng stress response, ang parasympathetic nervous system na siyang responsable sa rest and digest mode ng katawan. Ang simpleng paghinga ng may kontrol ay parang pindot ng reset button sa utak mo. Nagpapadala ito ng signal sa katawan mo na ligtas ka, na hindi mo kailangang sumigaw, umatake o umiwas. Ayon sa neuroscience, ang deep breathing ay tumutulong hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa utak mo na maging kalmado at controlled. Ang hindi alam ng karamihan, may direktang koneksyon ang paghinga sa utak at sa puso. Kaya kapag binagalan mo ang paghinga mo, bumabagal din ang tibok ng puso mo at gumagaan ang loob mo. Parang binigyan ng liwanag ang isang kwartong kanina lang ay puno ng usok. Hindi lang ito tungkol sa pagkakalma. Ang deep breathing ay isang simpleng hakbang, ngunit malakas ang epekto sa pagpapalakas ng iyong emotional resilience. Ang bawat malalim na paghinga ay nagtutulungan sa pag-rewire ng utak para maging mas matatag sa mga stressful na sitwasyon. Ang deep breathing ay isa sa pinaka-accessible at epektibong paraan para i-retrain ang utak mong maging mas mahinahon sa gitna ng kaguluhan. Habang paulit-ulit mong pinapractice ito, unti-unting lumalakas ang kontrol mo sa sarili mong reaksyon. Habang lumalalim ang iyong paghinga, ang mga neural pathways sa utak mo ay nagiging mas maayos at mas mabilis kang nakakabawi mula sa mga emotional na pag-atake. Ang dating automatic na pagsabog ng emosyon, napapalitan ng sandaling katahimikan na nagbubukas ng mas malinaw na pag-iisip. Ang simpleng hininga ay nagiging sandata. Sa tulong ng deep breathing, natututo kang magkaroon ng mas malalim na self-awareness at sa huli, matutulungan kang magdesisyon ng mas maayos. At sa panahon na parang wala kang hawak na kontrol sa paligid mo, tandaan mong may isa kang laging pwedeng sandalan, ang sarili mong paghinga. Number four, gamitin ang power ng visualization. Isa sa pinaka-underrated pero sobrang makapangyarihang tool para harapin ang conflict ay ang visualization. Sa madaling salita, ito ang kakayahan mong gamitin ang imahinasyon mo para isipin at maramdaman kung paano mo gustong tumugon sa isang sitwasyon kahit hindi pa ito nangyayari. Pero teka, hindi ito basta-basta pangarap lang o wishful thinking. Binabaka pa nito ng neuroscience.
Ayon sa mga pag-aaral, kapag iniisip natin ang isang senaryo, halimbawa, ikaw ay kalmado habang may kausap kang mainit ang ulo, umaandar ang mga parehong bahagi ng utak na ginagamit natin kapag aktwal nating ginagawa ang bagay na yon. Ang tawag dito ay neural simulation. Ibig sabihin, sa tuwing nagvi-visualize ka ng positibong pagharap sa conflict, literal mong pinapractice ang utak mong maging kalmado, maging matatag, at composed. Hindi lang ito mental exercise, ito ay mental training. Ang powerful pa nito, sa tuwing inuulit mo ang visualization, mas lalalim ang tinatawag na neural pathways na responsable sa ganitong klase ng pag-uugali. Parang muscle memory sa sports. The more you do it mentally, the more natural it becomes sa aktwal na buhay. Sa halip na sabog agad ang emosyon mo, mas nagiging automatic sa utak mong piliin ang mahinahong tugon. Ang utak ay hindi nakakakita ng malaking kaibahan sa pagitan ng iniisip lang at totoong nangyayari. Kaya napakagandang pagkakataon ito para gamitin ang utak mismo bilang sandata, para matutong hindi agad mag-react kundi mag-respond ng may presence of mind. Sa visualization, hinuhubog mo ang sarili mong maging taong kaya ang tensyon, kaya ang pressure, at marunong mag-handle ng conflict na parang isang pro. Kapag naging habit mo ito, hindi lang sa iisang conflict mo magagamit, unti-unti mong mababago ang default settings ng utak mo. Mula sa pagiging reaktibo, papunta sa pagiging kalmado, mahinahon, at epektibo sa kahit anong sitwasyon. Number five, i-train ang cognitive reframing. Ang utak natin ay parang lente. Kung paano natin tinitingnan ang isang sitwasyon, ganun din natin ito nararamdaman. At dito pumapasok ang tinatawag na cognitive reframing. Sa simpleng salita, ito ang kakayahan nating palitan ang interpretasyon natin sa isang bagay. Hindi natin binabago ang nangyari, pero binabago natin kung paano natin ito iniisip. Sa neuroscience, kapag lagi mong iniisip ang isang sitwasyon sa negatibong paraan, lumalakas ang koneksyon sa utak na tumutugon sa stress, galit, at pagkabigo. Pero ang magandang balita, pwede mo itong baguhin. Dahil ang utak ay may tinatawag na neuroplasticity. Kaya nitong i-rewire ang sarili batay sa mga iniisip mo ng paulit-ulit. Kapag pinipili mong makita ang ibang anggulo ng isang sitwasyon, unti-unting nababago ang reaksyon ng utak mo. Mula sa laging defensive o reactive, magiging mas kalmado ka, mas malinaw mag-isip, at mas buo ang loob sa pagharap sa conflict. Ang cognitive reframing ay hindi about sa pagiging toxic positive o pilit na pagiging masaya sa lahat ng bagay. Hindi ito tungkol sa pagbaliwala ng problema. Ang totoo, ito'y isang mental skill, parang muscle na pwedeng palakasin, na tumutulong sa atin magkaroon ng emotional distance mula sa sitwasyon. Kapag mas may space ang utak mo, mas malaki ang chance na makagawa ka ng desisyong hindi lang emotional, kundi matalino rin.
Hindi ito madali sa simula. Natural sa atin ang mag-react batay sa unang dating ng sitwasyon. Pero kapag nasanay kang i-reframe ang pananaw mo, magsisimula kang makakita ng patterns na minsan hindi naman talaga personal ang lahat at hindi rin ibig sabihin ng conflict ay away agad. Ang mga maliliit na hakbang ng pagbabago sa pananaw mo ay makakatulong na maiwasan mo mag-overreact at mas mabilis kang makakahanap ng solusyon. Unti-unti mong matututunan na ang kapangyarihan para baguhin ang karanasan mo sa buhay ay hindi lang nasa kamay ng sitwasyon, kundi nasa isip mo rin. Sa ganitong paraan, ang utak mo ay hindi lang magiging mas kalmado, kundi mas handa na rin sa mga darating na hamon. Number six, pataasin ang emotional vocabulary mo. Napansin mo na ba na kapag tinanong kung anong nararamdaman mo, madalas ang sagot, okay lang, bad trip, inip? Karaniwan, tatlo o apat lang ang ginagamit nating emotional na salita araw-araw. Pero ang totoo, daan-daan ang klase ng emosyon na nararanasan natin. May halo ng takot, lungkot, kaba, pagod, inis, pangungulila, pagkahiya, pagdududa, pag-asa, at marami pang iba. Kaya lang, kung hindi natin alam ang tamang salita para tukuyin ang emosyon natin, paano natin ito mapuproseso ng tama? Ayon sa neuroscience, ang utak natin ay mas nagiging kalmado kapag naipapangalan natin ang totoong nararamdaman natin. Kapag mas detalyado ang vocabulary mo pagdating sa emosyon, mas malinaw mong naiintindihan ang sarili mo. Mas nagkakaroon ka ng kapangyarihan para kontrolin ang reaksyon mo, imbis na parang sinasakop ka ng biglaang emosyon. Ito ang tinatawag na emotional granularity, at habang tumataas ito, lumalakas din ang emotional intelligence mo. Isipin mo ang utak mo na parang isang music player. Kung ang tanging kaya lang nitong tugtugin ay happy at sad, napakalimitado ng experience mo. Pero kung kaya nitong kilalanin ang exhausted pero fulfilled, excited pero kinabahan, bigla itong nagiging mas tunog tao, mas totoo. Hindi lang ito nagpapaganda ng relasyon mo sa ibang tao, kundi nagpapalawak din ito ng pag-unawa mo sa mga sitwasyon at nagbibigay daan para maging mas bukas ang komunikasyon. Hindi lang basta nararamdaman, kundi nauunawaan at napuproseso. Kapag may conflict, malaking bagay yung alam mo ang nuance ng nararamdaman mo. Halimbawa, kung nainis ka sa isang tao, hindi mo lang basta sasabihin, naiinis ako. Alamin mo kung anong nag-trigger ng inis mo. Baka dahil sa hindi pagkakaintindihan o baka sa pakiramdam na hindi ka nirerespeto. Hindi mo lang basta-basta sasabihin, nainis ako, kundi mararamdaman mong may laman pala yung inis. May kasama pala itong pagkabigo o pakiramdam na hindi ka importante, at doon mo lang siya tunay na matatrabaho. Doon mo siya marerespeto, mararamdaman, at sa huli, mapapalaya sa pamamagitan ng tamang pagpo-process at pag-release ng emosyon.
Kaya habang pinapalawak mo ang emotional vocabulary mo, para mo na rin pinapalawak ang daan ng utak mo para mas maintindihan ang sarili at makaiwas sa pagsabog tuwing may conflict. Ang pagkakaroon ng detalyadong pag-unawa sa ating emosyon ay nagsisilbing gabay para mas maging mature at kalmado sa mga interaksyon natin. Ang dating makitid na daan ng galit o tahimik lang ay napapalitan ng mas malawak, mas matatag at mas makataong paraan ng pagharap sa buhay. Sa halip na mag-react ng impulsively, nagiging mas magaan at mas maayos ang proseso ng pagresolba ng mga issue. Kaya nagiging mas maligaya tayo at mas kontento. Number seven. Practice active listening. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan para harapin ang conflict na parang isang pro ay ang matutong makinig ng buong buo. Hindi yung nag-aabang lang ng sagot, kundi yung talagang bukas ang tenga, isip at puso habang kausap mo ang isang tao. Ang tawag dito ay active listening. Hindi madali to, lalo na kung mataas na ang emosyon. Kasi natural sa atin ang mag-defend ng sarili, magpaliwanag agad o mag-counter sa sinasabi ng kausap. Pero ayon sa neuroscience, kapag pinilit nating mag-focus sa pakikinig muna at hindi sa pagsagot, nagkakaroon ng epekto ito sa utak ng kausap natin. Bumababa ang tensyon at unti-unting bumubukas ang space para sa mas mahinahong pag-uusap. Ang utak natin ay may tinatawag na mirror neurons. Kapag naramdaman ng kausap mo na nakikinig ka ng tunay, nagre-react ang utak nila sa empathy mo. Parang sinasabi ng subconscious nila na safe ako rito. At dahil doon, mas lumalambot ang paninindigan, mas gumagaan ang tono, at mas nagkakaroon ng koneksyon. Hindi lang ito pakikinig na pisikal. Ang tunay na pakikinig ay may kasamang intensyon. Nakikinig ka, hindi para lang sagutin, kundi para maintindihan. Hindi mo hinahanap agad ang butas ng sinasabi nila. Hindi ka nag-i-interrupt. Hindi mo ipinapasok ang sarili mong kwento. Nakikinig ka kasi gusto mong maramdaman nila na mahalaga sila at na handa kang intindihin kahit hindi ka sang-ayon. Kapag active listener ka, hindi lang ikaw ang nagbabago. Binabago mo rin ang dynamics ng buong conflict. Napipigilan ang escalation, napapababa ang pride, at mas nagiging productive ang usapan. Ibig sabihin, hindi mo kailangan manalo sa argumento para manalo sa sitwasyon. Minsan, sapat na ang tunay na pakikinig para makamit ang respeto, kapayapaan, at tunay na solusyon. Number eight. Mag-journal araw-araw, especially after conflict. Isa sa pinaka-underrated pero makapangyarihang paraan para baguhin ang paraan ng pag-handle mo sa conflict ay ang regular na pag-journal. Hindi ito diary na basta lang sinusulat kung anong nangyari, kundi isang mental at emotional tool na sinusuportahan mismo ng neuroscience. Kapag nagsusulat tayo tungkol sa nangyari at kung ano ang nararamdaman natin, pinipilit nating ayusin ang magulong emosyon sa loob ng utak.
Ayon sa pag-aaral, ang simpleng aktong ito ay bumabawas sa hyperactivity ng amygdala, ang emotional center ng utak na responsable sa takot, galit, at stress. Ibig sabihin, habang nagsusulat ka, unti-unting bumababa ang intensity ng emosyon at lumalakas naman ang boses ng prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa logic at pagpaplano. Sa pagjo-journal, parang may kausap kang hindi huhusga. Walang interruption, walang argument, walang tension. Nakakabuo ka ng space para pakinggan ang sarili mo. Mas nagiging malinaw kung saan ka nanggagaling, anong mga iniisip mong hindi mo masabi, at ano ang paulit-ulit na pattern sa mga conflict mo. Ang utak ay parang hard drive. Kapag puno na ng emosyon at stress, bumabagal ang pagproseso. Pero kapag nag-journal ka, para mo na ring nililinis ang files. Binibigyan mo ng boses ang emosyon mo, kaya hindi sila naiipon at sumasabog sa panibagong sitwasyon. Sa ganitong paraan, hindi lang basta pag-release ng nararamdaman ang journaling. Isa itong paraan ng self-coaching. Mas nagiging aware ka sa sarili mong reaksyon. Mas naiintindihan mo kung bakit ka naapektuhan at mas natututo ka kung paano i-handle ito sa susunod. Ang simpleng pagkilos na ito, kapag naging habit, ay kayang baguhin ang paraan ng pag-iisip mo. Unti-unti nitong nire-rewire ang utak mo para mas maging kalmado, mas mapanuri, at mas mahinahon sa pagharap sa anumang conflict sa buhay. Number nine. Gumamit ng delay technique. Sa gitna ng mainit na usapan, ang pinakanatural na reaksyon natin ay ang sumagot agad, lalo na kapag nasaktan, nabastos, o na-misunderstood tayo. Parang automatic na gusto nating maglabas ng emosyon. Pero dito pumapasok ang isang makapangyarihang technique na suportado ng neuroscience, ang delay technique. Ayon sa mga pag-aaral, ang utak natin ay dinadagsa ng stress hormones tulad ng cortisol at adrenaline kapag nakakaramdam tayo ng threat, kahit emotional lang ito. Kapag mataas ang level ng mga hormones na ito, bumababa ang kakayahan nating magdesisyon ng maayos. Ibig sabihin, habang mataas ang emosyon, mababa ang kontrol. Pero kapag natuto tayong huminto, maghintay at magbigay ng konting oras bago tumugon, binibigyan natin ang utak natin ng pagkakataong bumalik sa balanse. Kapag binigyan mo ang sarili mong ilang segundo upang magpahinga, ang prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa rasyonal na pag-iisip, ay magkakaroon ng pagkakataong gumana, na nagiging dahilan para mas makontrol ang reaksyon at maiwasan ang impulsive na sagot. Ang delay technique ay hindi pagtakas sa sitwasyon. Isa itong disiplina, isang uri ng inner strength na nagsasabing hindi ako alipin ng emosyon ko. Sa tuwing pinipili mong hindi agad magsalita, hindi agad mag-text pabalik, hindi agad sumagot sa tono ng galit, doon mo pinapalakas ang bahagi ng utak mong responsable sa self-control at logical thinking. Unti-unti mong nire-retrain ang sarili mong hindi sumabog sa init ng damdamin, kundi piliin ang kapayapaan sa gitna ng tensyon.
Hindi ito madaling gawin, lalo na kung nasanay tayong laging ipaglaban ang punto natin agad. Ngunit sa bawat pagkakataon na pipiliin mong magbigay ng ilang segundo, hindi lang ang utak ang lumalakas, kundi pati ang emotional resilience mo. Pero sa bawat segundong binibigay mo sa sarili mong huminga, mag-isip at magpahupa ng damdamin, mas lumalakas ka, mas lumilinaw ang isip mo, at mas lumalalim ang respeto mo sa sarili mong emotional na kalusugan. Kaya sa susunod na maramdaman mong sumusulak na ang emosyon, alalahanin mo, ang tunay na lakas hindi palaging maingay. Minsan, ang pinakamakapangyarihang sagot ay ang katahimikan. Saglit lang, pero sapat para mabago ang takbo ng buong sitwasyon. Ang ilang segundo ng delay ay maaaring magdala ng mas malalim na pag-unawa at higit na kapayapaan. Number ten. Mag-practice ng self-compassion. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan para ma-handle ang conflict ng may maturity ay ang pagpapakita ng kabutihan sa sarili. Ito ang tinatawag na self-compassion. Sa panahon ng tensyon o away, natural sa ating mga tao ang magkamali. Pero ang problema, mas madalas tayong maging harsh sa sarili kaysa sa iba. Kapag may nasabi tayong hindi maganda o may nagawa tayong ikinasama ng loob ng iba, ang unang reaksyon natin ay sisihin ang sarili, kwestiyonin ang sarili, at paulit-ulit na balikan ang eksena sa utak na parang pinarurusahan natin ang sarili natin sa isip. Ayon sa neuroscience, tuwing pinipili natin ang self-criticism, naa-activate ang threat system ng utak. Para tayong nasa panganib kahit wala namang tunay na banta. Tumataas ang stress hormones gaya ng cortisol, bumababa ang focus, at mas tumitindi ang emotional na sakit. Sa madaling salita, lalo lang tayong pinapahina ng sarili nating paninisi. Pero kapag pinili natin ang self-compassion, ang pagtrato sa sarili na may kabaitan, pangunawa at malasakit, naa-activate naman ang self-soothing system ng utak. Mas bumababa ang tensyon sa katawan, mas nakakakonekta tayo sa rational thinking, at mas mabilis tayong nakakabangon. Hindi ibig sabihin nito ay pinagtatakpan mo ang pagkakamali o nagbubulag-bulagan ka sa pagkukulang. Ang tunay na self-compassion ay ang pagtanggap na hindi ka perpekto, pero karapat-dapat ka pa ring unawain at alagaan. Isa itong paalala na ang pagkakamali ay bahagi ng pagiging tao at hindi mo kailangang durugin ang sarili mo para matuto. Sa halip na magpakalunod sa guilt, itinuturo ng self-compassion na pwede mong yakapin ang karanasan bilang leksyon at gamitin ito para lumago, hindi para mabaon. Sa bawat conflict na pinagdadaanan mo, tandaan mong ang unang taong dapat mong kausapin ng may respeto at malasakit ay ang sarili mo. Hindi ito kahinaan. Sa katunayan, ayon sa neuroscience, ang mga taong may self-compassion ay mas emotionally resilient, mas mabilis mag-recover mula sa stress, at mas mahusay makitungo sa iba. Dahil kapag maayos ang pakikitungo mo sa sarili mo, mas madali mong magagawa ang parehong bagay para sa ibang tao.
Ang totoo, hindi madaling humarap sa conflict. Kahit sino, kahit gaano katalino o kabait, ay pwedeng mapuno, magalit o mawala ng kontrol kapag nasa mainit na sitwasyon. Pero ang hindi alam ng marami, may kakayahan pala tayong baguhin kung paano tayo nagre-react. Hindi lang sa pamamagitan ng willpower, kundi sa mismong pag-rewire ng ating utak. Ayon sa neuroscience, kaya nating sanayin ang ating isipan na maging mas kalmado, mas malinaw mag-isip, at mas makatao sa gitna ng tensyon. Hindi ito instant, hindi ito overnight, pero posible. Isipin mo ang utak mo na parang isang landas sa kagubatan. Kung palaging galit at inis ang dinadaanan, mas lumalalim ang bakas doon. Pero kapag sinimulan mong baguhin ang daan, kahit mahirap sa una, unti-unting nagkakaroon ng bagong trail. Ganyan gumagana ang neuroplasticity. Sa bawat pagkakataong pinipili mong huminga muna bago magsalita, makinig bago mag-react, o umintindi bago humusga, dahan-dahan mong binabago ang direksyon ng isipan mo. At sa bawat araw na pinipili mong magpakahinahon kaysa magpakalunod sa emosyon, nagiging mas matatag ka, mas kalmado, mas epektibo. Hindi ito pagiging mahina. Sa katunayan, ang taong may kakayahang kontrolin ang sarili sa harap ng conflict ay may mas matibay na utak kaysa sa palaging nagpapadala sa bugso ng damdamin. At kung patuloy mong gagamitin ang mga teknik na ito, darating ang panahon na hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mong kumalma dahil kusa na siyang kalmado. Hindi dahil sinasakal mo ang nararamdaman mo, kundi dahil natutunan mong hawakan ito ng may pag-unawa. Ito ang kapangyarihan ng utak na natututo at ito rin ang kapangyarihang meron ka. Nasa kamay mo ang desisyong baguhin ang paraan ng pagtugon mo. At sa pagdaan ng panahon, ikaw mismo ang magugulat sa bagong bersyon mo. Kalmado, buo ang loob, at marunong makitungo sa kahit anong hamon. Kung dati ay madaling uminit ang ulo mo o mabilis kang maapektuhan ng conflict, tandaan mo ito. Pwede mong baguhin yan. Hindi ka stuck sa ganyang reaksyon habang buhay. Dahil ayon mismo sa neuroscience, kaya mong i-rewire ang utak mo. At nagsisimula yan sa mga simpleng hakbang na ginawa mong pakinggan ngayon. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang i-like ang video na to at i-share sa kaibigan mong palaging napapasabak sa bangayan. At kung gusto mo pa ng content na tumutulong sa'yo maging mas kalmado, matatag at emotionally smart, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating videos. Hanggang sa muli, tandaan mo, hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react at yan ang tunay na power.